Ba yung kay Mayor?
Hindi po. Yan sa Baguio.
Sa Baguio. So, sino may-ari nito, sir?
Yung boss ko.
Ah, explain na lang.
Ano po?
Kaya na naman explain. Mali, meron naman tayo sa YouTube. So, meron tayong meron tayong P D I, yung pre-delivery inspection motorcycle checklist. Ibig sabihin, papaliwanag namin itong uh, regards sa warranty, break-in period, P M S, periodic maintenance, para ma-check natin kung ano yung no. First natin chine-check yung visual checking ng motor. Ikutin natin yung motor niya. Uh, since now, pag may kulang na bolt, hindi natin ma-release yan. Kahit bolt lang, no? Malalalim na gasgas. Yun ang mga ano, no? First, visual checking three hundred sixty. Ikutin natin yung mga, yung motor. Ikutin natin yung mga bolt. Kahit kayo, sir, para makita rin natin, ano? First, sa harapan, yung mga bolts natin, mga gasgas. Check natin. Kayo rin, ikot din kayo, sir. Check natin, visual lang, visual. Makikita naman natin pag kulang sa mga bolts. So, wala naman makulang, no? Walang kulang na bolts. Then, second, compress and rebound. Makikita natin kung may leak yung brake fluid mo. Kung may leak, leak yung brake fluid sa mga hoses natin, kakapain natin, ha. Sa mga hose natin ng brake fluid yan.
Apo.
Check natin dito. So, wala naman ako nakita, no? Check shock niya. Front shock. Clear naman. So, ang ating ang ating tire size dito, no? one hundred ten by eighty by nineteen. No? nineteen ang rim nito. one hundred ten ang laki, eighty ang taas. So, A B S na ito. Ito yung A B S. A B S rotor. Ayan, A B S rotor ito, no? Ito A B S sensor, yung hose na uh, maliit. Yung hose na maliit. Ito yung sensor niya. A B S sensor. Yan. A B S sensor yan, no? Tapos may balancer na tayo sa gulong.
Ng wheel mo, wheel balance. So ang kanyang P S I, uh, P S I niya is thirty-six P S I sa likod, forty-one doon, thirty-six, forty-one sa likod. Pag mag long drive ka, magbawas lang ng two P S I, thirty-four, thirty-nine. Dalawang P S I lang yung ibabawas nyo ha. Pero standard thirty-six, forty-one. May sakay o wala. Kung may sakay siya, magbabawas kayo ng thirty-four, thirty-nine. Dalawang P S I lang. May sakay kahit walang sakay. Pag long drive, no? So, dito yung ating radiator. Radiator natin, may laman na ito. Kung saan may laman na na two liters yan. Uh, hindi na tayo maglalagay pa dito. Mayroon siyang reserba. Ito yung ating oil filter. Cylinder one, cylinder two, busina. So, dito tayo sir. Then ito naman, dito sa makina, iwasan natin yung car wash ng pressurize.
Okey.
Halimbawa, madumihan, ipapa-car wash niya sa nagpe-pressurize ng car wash ba?
Mm.
Iwasan natin yon. Pwede yung hose lang.
Ah, okey lang.
Hose lang na normal hose. Ano lang, basa-basahan lang. Huwag yung pressurize. Marami kasing matatamaan dito mga sensor.
Ah, okey.
Gaya nito, sensor. T P sensor yan. Pag na, na-remove yan o nasira, possible yan.
Basta.
Magkakaroon ng in, uh, M I L. Yung sa sensor niya, maglalabas doon. So ito ang ating coolant reserve. Ito ang coolant reserve. Dito tayo maglalagay ng coolant, hindi doon. Dito. Pag naubos na dyan, may level yan eh. Nakita nyo yung level? Yan o. Sa blue. May lower saka upper. Andiyan dyan yung uh, pag naubos na dito sa lower or upper, dito tayo maglalagay ng coolant.
Mm.
And then ito naman, may switch tayo. Side stand switch. Ito side stand switch natin. Kung saan, pag kumambyo ka, first gear hanggang sixth gear, pag naka side stand, off ang engine. Ibig sabihin, mag-o-off yung makina niya. Ibig sabihin, for safety purposes natin yun, ano?
Okey. Sisi.
For safety. Then ito naman, may mga hose tayo. Ito drain hose. Pag mag-over, pag mag-load ka dito, hindi na siya apaw sa tangke. May butas dyan.
Dire-diretso na.
Lalabas dito kung, kung sakasakali mag, ano, mag-overflow dyan.
Okey.
Hindi lalabas sa tangke. So, ang ating kadena naman, kadena natin built-in. Ang kadena, built-in siya. So, wala siyang dugtungan. Kung saan, kung kailangan mo na magpalit ng set ng kadena, meron kang uh, chain set na papalit. Ito ang reference natin para magpalit. So, may marking tayo, no?
Ito marking natin.
Opo.
Itong mark na to, pag umabot na sa red, and then ito, lumampas na dito.
Papalitan na.
And then, yung slack mo, yung galaw, may hinihingi siyang thirty-five millimeter.
Mm.
thirty-five millimeter na slack. Ibig sabihin, kung sumobra sa thirty-five, ibig sabihin natin, mga sixty millimeter na yung galaw. So, wala nang adjustment. Ibig sabihin yan, kailangan mo nang magpalit kasi wala tong, uh, lock.
Palitan na.
Kumbaga sa ano, para putulan siya, tas lalagyan ng lock.
Oo.
Hindi pwede yun. Built-in siya. So, hindi naman siya ev-, every time na, uh, almost two years na papalit ka agad. Hindi. Depende yan sa gamit.
Tama.
Kung long drive, long drive, gano'n, Manila to Baguio, Baguio to Manila, ilang, sa isang linggo siguro mga apat na beses. Ah, sigurado yan.
Palit na agad.
Maaga-aga pa sa dalawang taon, papalit na. So, ang reference natin, nandito, makikita mo. Ang reference natin sa P S I. Ang nakalagay dito, two hundred kilopascal. Kilopascal sa equivalent ng P S I. Ang two hundred pala sa equivalent ng P S I, ah, nasa thirty-one pala yan. thirty-one P S I sa harapan. Sa likod, two ninety, thirty-nine P S I. Ha? thirty-nine, thirty-nine. Kasi pag two fifty, thirty-six yan.
Okey.
two hundred lang pala yun sa ano, two fifty. So, magbawas lang isang, ng dalawang P S I pag bumibiyahe ng malayo, ano? May ad-, mayroon kang, mayroon kang back, back ride saka single, pwede naman. So, andyan naman ang caution natin, ano? And then, A B S din to, ano, likod.
Likod, ah, harap likod.
Harap likod dyan, A B S. Ito yung A B S natin, A B S rotor. Ito yung A B S sensor. Ito yung hose niya hanggang doon, magkasama yan. Dalawa, no? So, pag reference nyo, magpapalit na kayo ng pads. Ito ang reference ng pads.
Mm.
Pag itong pads na to, itong ba-, metal, lumapat na sa metal, ibig sabihin, kailangan mo na magpalit ng pads.
Palit.
Kasi pud-pud na. And then, pag magbe-brake ka dito, malalim.
Oo.
So, yun ang reference mo. And then, kung makikita mo itong brake, brake fluid niya, mawawala na yan, lulubog yan.
Oo.
Mag-e-empty kasi ando doon lahat. So, yun ano.
Okey na.
Pag makikita mo yung quality ng langis mo, may, may quality tayo na sa langis. Ito yung lower saka upper level.
Oo.
Pag magche-check kayo ng quality ng langi-, langis saka level ng langis, during magdamag na nakatenga ito, and then magpapa-check nyo yung langis, papaandarin lang ng five seconds si motor. During magdamag yun, ano, sa umaga, papaandarin lang si motor ng five seconds. Pagkatapos napaandar na ng five seconds, I-level yung motor, gaganyan. Tingnan nyo kung nasa quality. May langis, di ba?
Oo.
At saka hanggang dito sa taas, sa upper level.
Oo. Upper level.
Ibig sabihin may laman, may langis na. Okay.
Okey.
Pag madumi na langis, makikita nyo rin dyan.
Maitim na ano?
May itim na. Yun, meron naman reference yan. So, okay na sa picture, at mga pictures naman natin.
Okey.
Ito ang motor mo is H I S S. Meaning to say yan, uh, Honda Intelligence, uh, Honda Intelligence Security System. Ang meaning ng H I S S o Honda Ignition Security System. Ibig sabihin, naka, uh, anti-theft na ito. Ibig sabihin ng anti-theft, hindi na siya basta-basta manakaw.
Manakaw.
Depende na lang kung ito ay bubuhatin or sa mga masasamang elemento, yung tutok, gano'n. Ibig, yun na lang ang ano. Ngayon, paano ito naging H I S S? Paliwanag natin ito. Ito ay susi mo is naka-registered sa computer box na ni motor. Naka-computer box na siya, parang kotse. Kung saan itong chips na to, antenna type, naka-registered kay Honda, ay kay computer box, makikita nyo na naka-registered, buhay nagbiblink siya. Nagbiblink yung pula.
Mm.
Yan, H I S S din. So itong motor, yung susi mo, pag lalayo ka sa motor, within two meters to ten meters away, si H I S S magdi-disappear.
Mamamatay? Oo.
Ibig sabihin, hindi na siya nag-connect.
Oo.
Hindi na nako-connect ni computer box si susi.
Oo.
Pero pag ikaw ay may hawak ng susi at lalapit ka sa kanya, matik yun.
Matik di ano, oo, iilaw na, oo.
Mag-o-open. So, naka-registered yun.
Oo, sige.
Halimbawa naman, itong susi mo, sa-duplicate mo, ganitong duplicate,
Oo, hindi gagana.
mo-open mo siya.
Oo, pero hindi aandar, oo.
Pero hindi gagana. Kasi, susi lang ang na-open mo.
May oo, may ano siya, may oo, may ano siya.
Wala naman registration. Diba? So, dalawang susi binibigay namin.
Opo.
Anytime na malose yung dalawa, nawala, huwag nyo lang kalimutan itong key code, registration key code. Pwede kayo mag-order ng susi.
Ah, okey.
Blank key code. I-re-registered pa rin natin yun. Kahit na may susi kayo na may chips na, i-re-registered pa rin natin sa computer box. So, importante ito, sir, ah. Okay. So, check natin tong susi mo. Dalawa. Susi number one, yung lock, steering lock. Lock. Steering number two, lock. Susi number one sa tangke.
Yung sinasabi ko sa pag nag-overflow, dyan lang sa butas, lalabas doon sa hose.
Oo, dyan na. Post.
Pag magsara, po sa gilid. Siri, uh, lock number two. Sara. Susi sa one. Susi number one. Hila. Pag bukas kayo, hila.
Okay.
Computer, uh, battery. Fuse box. Owner's manual. Tools. Meron diyang adjustment, uh, may adjustment tools dyan sa shock. Pwede naman.
Okay.
Pag mag-check kayo, pag magsara, adjust nyo lang to. Number tong susi. So, okay na.
Okay na.
Check naman natin ngayon yung electrical. Electrical naman tayo ha. Lahat ng susi nagpa-function lahat ha.
Opo.
So, check natin electrical. Open ang electrical. Ito yung mga components mo. Ito yung mga electrical system uh, indication.
Mhm.
Ito, yung pula, engine oil level, A B S, harap likod, coolant, engine coolant temperature, high, uh, high beam, low beam. So start natin. Start natin si engine. Start. Check natin yung signal light. Left. Right, left yan. Front left. Rear left. Right, front, rear right. High beam. Low beam, high beam. Low beam, high beam. Passing light. Sa low beam lang ha. Pag high beam, wala siyang passing light. Low beam, may passing light. Sina. Hazard. Lahat ng ilaw. Hazard mo. Okay?
Brake. Okay. Sabi ko kanina, yung for safety natin, pag nakakambyo ka at naka-side stand, off yung makina.
Mamatay.
Naka-side stand siya. Yan, naka-side stand.
Oo.
And then, shift position ko, first gear.
Patay.
Off yung makina.
Oo.
Yan for safety natin para at least pag may crucial tayo na alanganing lugar, gusto natin patayin ng makina, yun na lang ang gagawin natin, no? For safety.
Anong gear niyan? Up, down o what?
One up, five down, uh, up.
Five down? Ah, one down, five up.
Then, check natin yung flashing light. Check natin yung oras. Anong oras na? Sa'yo? Tamang oras.
one forty-eight. one forty-eight.
one forty-eight. Pag mag-check tayo, no, double press. Double press to. Itong dalawa, do double press.
Oo.
Lalagay doon sa oras, twelve hours, twenty-four hours. twelve lang.
Ah, twelve na.
Pag twelve siya na siya, iset mo to. Lalabas ang oras.
Mm.
Magbibilang ka naman sa set para maglipat ng oras. Hanggang twelve lang yan. Balik sa one. one
one
forty.
fourteen. Oh.
O, is, is dito naman tayo para bumalik yung oras doon. Dito naman tayo magbilang para sa oras ng saktong minutes. Saan ito bibiyahe?
Bagyo.
Baguio pa?
Opo.
Hmm.
Kaya nagmamadali, baka maabutan traffic.
Oh. Ito naman, uh, oras. Uh, ano pala?
Opo.
Uh, brightness. Tatlong bar siya. Papalabuin ko dito sa cell. Dalawang bar, isang bar. Ma malabo. Papalakasin natin. Malinaw na. Five bars. So, makikita nyo naman dyan kung gusto nyo trip A, trip on, kilometers, liter per kilometers, one point six kilometers, reserve, total kilometers, zero, R P M, trip B, R P M, ratio per minute, point, total. Ha? Ganun lang. So, paano ito? Bakit ito may adjustment to? Wala. Ito kasi, kaya nilagyan ng adjustment dahil may mga riders tayong gusto yung hard brake or soft brake.
Oo.
Isa naman, maiksi yung daliri. Minsan mahaba.
Oo, oo.
Paano mag-adjust? Ganito.
Number three siya, no? Nakatackle ng number three. Hawakan mo, sir. Kung okay sa'yo sa number three. Oh, ganito mag-adjust kung gusto nyo i-adjust kung ano yung gusto nyong braking system. Push nyo to. Ikot. Number one. Hard. Push. Ikot. Five. Ibig sabihin, nandito tayo sa, oo, meron siyang adjustment kung anong gusto mong i-adjust sa motor mo.
Bumaba ano. Opo.
So, number three lang, standard.
Okay.
Okay na.
Okay na.
Naman, during break-in naman, sa break-in period, pwede ka na tumakbo ng one hundred kilometers per hour. one hundred kilometers per hour na. Tapos, uh, ma-range mo itong P M S, pagbalik nyo dito. Baka hindi naman kayo bumalik dito, ha. Dapat dito ang first P M S. During break-in period, one hundred kilometers per hour. Ang range mo na pagbalik sa amin is five hundred to one thousand kilometers, ha. Libre yung uh, labor, langis lang, saka oil filter ang bibili nyo. Kahit anong, anong kailangan sa loob ng makina o sa labas ng makina, pangangailangan. Yun ang bibili nyo. Kailangan ng makina. Papakita nyo ito, libre yung labor. And then, sa tapos ng break-in period, pagbalik nyo naman dito is five thousand to seven thousand na. Second periodic maintenance. Ganun na ganun din. Libre yung labor natin. Pyesa lang ang bibili nyo, no? Sa pang pangatlo, eleven to thirteen thousand. Dali nyo lang lagi ito, ha. Sa pang-apat naman, seventeen to nineteen thousand kilometers. Sa panglima, twenty-three to twenty-five thousand kilometers. Good for two years. Ang, ang warranty nito is two years. Electrical, saka makina. So, yung mga consumable parts, halimbawa ng mga brakes cable, yung mga brakes pad, yung mga ilaw, o yung clutch lining, hindi po siya sakop ng warrantable kasi siya is consumable parts.
Hmm.
Ibig sabihin, laging nagagamit. Brake pads, yung clutch lever, clutch cable, yung lining, yun po, no. So, ah, uh, kung ano po yung problema sa electrical, since na-stuck lang siya, di ba, stuck lang siya, nagpa-cut kayo ng wiring, may kinat at may tinap, yun po, avoid na kaagad ang warranty natin within two years. Avoid na kaagad yun. Gusto natin, kung mayroong naka-range siya ng two years, wala problem, stock lang siya.
Oo.
Walang ginagawa. Kung gusto niyo maglagay dyan, plug and play lang. Ibig sabihin, suksok, kabit, suksok, ganun lang.
Kabit lang.
Wala tayong cutting, wala tayong pinutol na saka in-slice sa wiring, ano. So, Ito ang ating warranty policy. Ito yung warranty policy natin. Number one, si warranty period. Kung saan ang warranty period natin, kung kayo magpapaservice, dapat nandito ang records. Naka-records po yung kung kailan kayo nagpa-service, ilang kilometers, dealer's name, mechanic name. Sa pangalawa, warranty condition. Kung ano yung mga ginawa dito ng mekaniko, kailan ginawa, anong ginawa, anong pinalitan. Kompleto dapat, no? Then sa pangatlo, water inclusion, parang ano, one to seventeen, yun ang mga pinagbabawal na within two years. Halimbawa, ito, sample lang ha. Ito is adventure bike na. Ngayon, ginamit sa trail.
Oh.
Alam nyo yung trail, sa bundok.
Sa bundok, oh.
Inunduro type.
Ah.
Diba?
Wala na.
Anong mangyayari sa motor? Kahit malakas yan. Hindi yun kasama sa warranty agreement.
Mm.
Okay. And then, nagsimpleng nagpa-change oil lang kayo sa labas nga. At na-lost thread ang drain plug.
Na. Tornilyo.
Nagkaroon ng leak.
Ah.
I-claim natin dito sa amin. Hahanapin namin yung records na to. Halimbawa, nagpa-change oil po kayo sa Honda dealer nga, pero hindi authorized service center ng big bike.
Ah, okay.
May record kayo. Nakapirma si mekaniko doon. Pag mag-claim tayo ng warranty at hindi mekaniko ng authorized dealer center ng big bike, avoid na kagad ang warranty natin. Simpleng spark plug, pag magbalik po tayo, ang genuine parts, nagkaroon ng problema. Yun po. No? Simple-simple lang. Mag-open pipe po kayo. Kailangan ten thousand kilometers bago kayo mag-open ng pipe. ten thousand kilometers muna, no? Okay. Then, ang gasoline natin is unleaded. ninety-one up to one hundred, pwede yan. ninety-one up to one hundred. fourteen liters ang, uh, full tank nito. No? Halimbawa naman, pag ma-, mainit na panahon, huwag tayo maglagay ng high octane. ninety-one lang tayo. Pag malamig na panahon, pwede tayo doon maglagay ng high octane. Para po ma-absorb niya yung init saka yung lamig. So, okay na? May tanong pa?
Okay na, okay na. Wala na.
Ang unit natin, sir, dito sa Pilipinas, under warranty natin, two years. Warranty is twenty-four thousand kilometers. Kung ano lang yung nasira sa part ng motor, halimbawa signal light, papalitan ng buong unit, hindi po tayo nagpapalit nun.
Na nabali. Ah. Hindi.
At wala po tayong unit replacement sa Pilipinas.
Subscriber to.
So kung signal light lang, kung anong component sa signal light na nasira, yun lang ang papalitan. Sa makina, ganun din. So, okay na.
Okay. Ayos na. Patayin ko na. Tapos na.
Nakabidyo ba?